Grabe, mga Lods, no? Kasi pagdating sa justice system ng Pilipinas, 'di ba? Parang nangingialam na ang Amerika. 'Di ba? Parang may sabi na sila. At tignan nyo naman, mga Lods, no? Nakalaya lang si De Lima. Pero, grabe, ready na, no? May statement na ang United States of America, di ba? Department of State. Grabe, no? Grabe din talaga ang connection ni Leila de Lima. Pati US, eh, no? Di ba? On the release of Philippine former Senator De Lima, Office of the Spokesperson, US Department of State. The United States welcomes former Philippine Senator Leila de Lima's release on bail after nearly 7 years of detention on politically motivated drug charges. Senator Leila de Lima's release follows her acquittal in two out of three cases. The United States urges the Philippines to resolve the remaining case against her in a manner that is consistent with its international human rights obligations and commitments. Grabe, no? Grabe, nagmamando na ang US sa Pilipinas. 'Di ba napaka-demanding? Tapusin na daw ang case ni De Lima. Parang something fishy, no? Connected talaga eh. Lalo na yan si De Lima. 'Di ba? Gigil na gigil siya sa na mapasok talaga ng ICC. 'Di ba? Ang Pilipinas. Kasi nga, wala naman na siyang ibang kakampi dito sa Pilipinas kasi alam naman ng mga Pilipino ang pinaggagagawa niyang si De Lima. Kaya ngayon, no, ang backup niya ang US. Grabe. Sa totoo lang, mga Lods, no, nakakatawa lang kasi ano bang alam ng mga US? Ano bang alam ng mga taga-US sa mga nangyayari dito sa Pilipinas? 'Di ba? Ni hindi nga sila, ni hindi nyo nga masolve-solve yung sarili nyong bansa dito pa kaya sa Pilipinas? At ang ikinapagtataka ko lang talaga, mga Lods, bakit sobrang sobrang solid ng connection ni Leila de Lima sa US? 'Di ba? Parang sino ba yung si Leila de Lima para back up pa ng US? Kaya 'di ba nakakaisip ka ng masama eh. <laughs> Tapos ngayon, mga Lods, tinatakot nila si former President Duterte at pinagsasabihan na ICC is coming. Siya na daw ang next na makukulong. Alam nyo, mali ang tinatakot nyo. <laughs> Hindi naman matatakotin si former President Duterte. At huwag nyong 'Di ba? Huwag nyo kaming tatakot-takutin diyan sa ICC. Diyos mio, sobrang tagal na niyan. Ni hindi nga makapasok-pasok sa Pilipinas eh. At ito pa, 'di ba? Kung talagang concern ang ICC sa mga human rights, huwag sila sa Pilipinas, hindi dapat sila sa Pilipinas mag-focus. Ang daming bansa na maraming nalalabag na human rights, hindi sa Pilipinas. Yung ibang bansa nga, walang magawa ang <laughs> ICC. Tapos ipagmamayabang nyo pa na kumbaga makakapasok yan sa Pilipinas. Alam nyo, wag kayo puro banta gawin nyo. Wag kayo puro salita, banta kayo ng banta. 2023 na, magti 2024 na, banta pa rin kayo ng banta.